Konnichiwa guys at konnichiwa mula sa aking buong pamilya. So ayan, magbabayad na muna si Papa Nox ng ating parking fee dito sa ating pupuntahan. Medyo may katagalan na kami dito sa Japan pero naa-amaze pa rin kami at napapa-wow pa rin sa mga high-tech na mga nakikita namin dito sa Japan at napaka-modern nga talaga.
Peace.
Sabi nga ng iba, twenty fifty living na nga daw ang Japan dahil sa kanilang pagiging modernization. So ayan, sasakay tayo ngayon dito sa may Ninja Bus. Nandito kami ngayon guys sa may Hakone. Pero kasi pag sasakay ka dyan sa Ninja Bus na yan is may fix siyang oras. So yung Ninja Bus is pwede siya sa tubig and pwede siya sa lupa. So ayun yung gusto nating ma-experience for today. So habang naghihintay tayo ng oras na pwede tayong sumakay, meron din sila dito mga dobutsu or zoo.
Ay, sa video.
So ayan, meron sila ditong iba't ibang klase ng mga birds. Meron silang indoor tapos meron ding outdoor. So ito yung nakita namin ngayon, yung kanilang owl. Dito naman sa may kanilang indoor is medyo may kadiliman and medyo nagtatago yung mga birds kaya hindi ko masyado makita kung ano ba yung meron. And paglabas nga namin, meron nga nagsho-show. So itong nagsho-show na to is uh, tinuturuan siya ng kanyang tra- trainer. Tapos pagkatapos na mag-show is pwedeng hawakan yung kanyang beak. So lahat ng mga bata is nagkakagulo na ma-experience na hawakan nga yung kanyang beak. Pero paminsan-minsan is bumubukas yung kanyang beak nga or yung kanyang, ayan nga yung matulis na yan. Kaya nagugulat yung mga bata. And after namin dyan is sumakay din sila Aki-kun sa rides. Tapos tong rides naman na to is nagkakahalaga naman siya ng two hundred yen. Tapos ihuhulog mo lang siya para umandar. Tapos pwede na rin siyang imaniobra or man, imaneho ni Aki-kun kasi hindi naman siya delikado or abunay. Pwede din magsakay ng adults at the same time pwede din magsakay ng another pang isang sakay. So katulad ng ginagawa nila Papa Nox, pwede silang sumakay na tatlo. And medyo may kainitan nga dyan guys, kaya kung makikita nyo, nakapayong sila Papa Nox at ang mga bata. So ayan, after natin maglaro-laro, naningin kami ng mga kakainan dito.
いいよ。食べてもいいよ。
Merong iba't ibang klase ng restaurant dito guys, at ibang, iba't ibang klase ng pagkain.
いいよ。いいよ、食べて。
So napili namin na magmerienda na lang muna ng tinapay.
あめち ゃん。
So ayan, kahit dito lang yung tinapay na to guys, freshly baked siya guys.
い いよ、し ょうがない。
So itadakimasu, thank you Lord for the food, and it's our turn na sumakay ng Ninja Bus. Pero syempre, safety first muna tayo. So lahat is pinagsusuot ng life vest, pati katulad ni Aki-kun na bata, and binibigay na nga yung ticket. And kung makikita nyo dyan, meron akong bag dyan. Pwede nyo dyang ilagay yung mga gamit na mababasa or remembrance nyo na rin siya guys. And ayan na nga siya guys, pag akyat namin medyo marami ng tao kasi from the time na binili mo yung ticket is may naka-designated na naupuan kung saan ka uupo. So lahat is very excited na ma-experience nga itong sinasabi na Ninja Bus. Actually silang lahat is naka-ready na yung mga phone for pictures and for video. So makikita nyo ang aking mag-ama, ang kukulit pa nila and getting ready na rin kami. And ayan na nga, nagbibilang na nga yung driver ng bus kung ilang bilang niya doon matatapos yung pagsulong namin doon sa may tubig. So ayan na nga, pagkasulong namin lahat is naghihiyawan. Iba yung experience sa personal guys kasi makikita mo and mararamdaman mo yung as in kung ano yung pakiramdam na parang biglang bumagsak sa may tubig. And ayan na nga yung kanilang view. And kapag nasa isip mo siya, para kang natatakot kasi parang hindi usual na bus tapos nakalutang sa may tubig.
Pero safe naman siya, at the same time is tiwala naman tayo kasi nandito <laughs> naman tayo sa may Japan. So ayan na nga, after namin sa Ninja Bus, ang ganda ng aming experience. So ayan ang aking mag-aama, pababa na rin kami dito sa may Ninja Bus and nakatanggal na rin yung aming mga life vest. So after namin dito guys is nag-ikot-ikot pa kami ng very light dito sa may kanilang sea aquarium naman. Separate payment lang naman yung kanilang aquarium dito guys. And meron nagpe-perform again dito na animals. So ayan, pero yung kanilang aquarium dito is open siya, wala siyang cover sa taas. Pero okay lang naman kasi hindi naman ganun kainit nung time na to. Tapos pabalik dito sa side na to, meron ding mga animals kami nakita or mga duck na nakaharang sa daanan. I mean is open siya, pwede nyo siyang hawakan or pwede kayong makipaglaro sa kanya. And available din pala di-, sila dito sa mga cruise. So hindi na namin yan na-try kasi medyo hapon na and kailangan pa siyang ipa-reserve. So ayan na nga, pag-ikot namin dito, may meron na namang another Ninja Bus na susulong or dadaan dito sa may tubig. So ayan, tiningnan ko siya, tinitingnan ko ano ba experience pag makakita naman ng ganito na hindi ako, na hindi ako naman ang nakasakay. Pero yun nga, sobrang maganda pa rin yung experience niya and worth it yung inyong binayad. And ayan na nga, ito na nga yung way papunta sa ating parking lot. Ang nakakatuwa lang dito, isang lugar lang yung pinuntahan nyo pero ang dami nyo na activities or pwedeng gawin. Meron din pala sila ditong cable car and meron din sila ditong horseback riding. Kung makikita niyo, makikita nyo, ayan nga, tinuturo ni Ayumi Chang na may kabayo kaming nakasabay. So ayan, papunta na tayo dito sa may ating parking lot. So salamat guys sa, sa laging panonood at pagsama sa amin. So matane, bye-bye!